Ano? Maraming salamat.
Gagi, ang tarik! Ang tarik! Ang tarik ng daan!
Sa mapa dito na nakapin eh.
Sa mapa nandito na eh. Naka-arrive na sa mapa. Naka-arrive na sa mapa. Naka-arrive na sa mapa. Ha?
Straight ahead pa din?
Ang taas ng aakyatin natin bukas.
Hindi mawala ang pag-aalala ko sa aking mga kasama dahil alam ko kung gaano kabigat ang aming mga dala. Anong lihim ng ganda na itinatago na camping spot na pupuntahan natin. At welcome back sa panibago na naman nating adventure. Isang bagong camping spot na naman ang inyong matutunghayan kasama lahat ng ating mga kaibigan. Kaya tara, samahan nyo kami sa panibago na naman naming adventure.
So yon, good morning mga papa. Bali, ngayon yung araw ng ano namin, chill camp sana, kaso mukhang hindi chill camp to. Pinag-usapan namin hindi muna mag-i-event. Kaso ang daming naglapag, ang dami naman nag-sponsor sa atin. Kaya gagawa tayo ng konting kasiyahan or konting palaro doon sa pupuntahan nating spot. So ngayon nandito tayo sa Burger King sa May Rosario, Pasig. Bali kasama ko si Ira, hinihintay na lang namin si Motobe para pumunta na kami doon sa meet up place namin sa May Sampaloc. So kita-kits tayo mga papa. Time check pala ngayon, 5 AM na umaga, Sabado. So tara!
Agad din pala kami bumiyahe para wala na rin masayang na oras dahil meron pa tayong isang imi-meet na ating kaibigan.
Itong kaibigan na sasalubungin ko palang isa, ito matagal ko ng kaibigan to. Bali katrabaho ko siya dati. Isang dekada na kaming hindi nagkikita. Ngayon, dahil sa camp, magkikita na ulit kami, si Don Ramon. Abangan natin.
At ilang sandali pa nga lang, nagtagpo na rin kami.
At eto na nga ang aking kaibigan. <laughs> Let's go! <laughs> Tara, tara. <laughs> Tara, tara, tara.
Yan na.
Mas pinili pala natin dumaan ng Pililla Rizal, gawa nga na mas malayo pa tayo kung magmamarilak pa tayo. So kaya doon namin naisipan magkita-kita sa may Famy Laguna na.
So bali ang ginawa pala namin, dumaan muna kami dito sa may Jollibee Morong. Gawa nga ng pagdating namin doon, set up. Then pagkatapos mag-set up, lunch na. Para hindi na rin hassle sa pagluluto. Bali, para pagdating namin doon, pag set up na lang, then lunch na agad. Sa dinner na lang siguro kami magluluto.
Nagpatuloy na nga ulit kami sa aming biyahe dahil meron pa tayong sasalubungin na iba pa nating mga kaibigan.
Bali, malapit na nga tayo dito sa may Famy, Laguna. Dito sa may ano, dito sa may dating arko ng Red Doors. Bali, dito natin sila i-meet yung mga kasama natin.
Bago pala tayo dumating sa ating pangatlong meet-up place, dumaan muna tayo sa pamilihan ng Famy para mamili ng mga kakailanganin natin pagkain.
Doon natin sila i-meet pero mamimili muna tayo dito sa public market ng Famy. Kayong dalawa na lang ni Angge. Kayong mga babae. Mga babae na lang. Nakapamili na kayo? Ng pagkain sa dinner? Okay. Kayong dalawa na lang ni Angge.
Ilang minutes na lang dyan?
Wala, 3 minutes na lang. Lapit na.
Makalipas nga ang ilang minuto, agad din kaming nakumpleto.
Ayan, kumpleto na kami. Bali, wala na lang sila Ma'am Maria. Pero malapit na sila, pero mauna na kami para ready na kami ng aming spot. Ayan na sila lahat. Ayan. Eh! <laughs> So, ayan.
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring.
So, yun na nga. Lumagpas kami, babalik kami. Nag-iba yung tinuro nung ano, nung Google Map eh. Nag-iba yung tinuro ng Google Map, lumagpas.
Ang angas na sana.
Balik tayo. Yan.
Ano ba dyan? Saan ba?
7 kilometers.
Baka may papasukan mo.
7 kilometers. Ba't ganun? Mas lumayo to, mas lumayo. Double check mo nga kung naka ano, mami. Kung nakalagay sa ano. Huwag mo muna ilabas.
Eh, tataka ka ba't di nauubos yung daan? Nakakasilaw kasi yung sa, ano, sa sinag ng araw kaya hindi ko napansin. Tayo pa naman nasa unahan.
Pabalik.
Pabalik, no? Ang laki na nalagpas natin. Natuwa tayo.
Napansin ko kaliwa. Oo, may daan din kasi.
Hindi ko napansin eh. So lumagpas tayo ng 3 kilometro.
Seryoso.
Oo, 3 kilometers nilagpas natin. Naligaw tayo dun ah.
Sino tinuro?
Not sure. So balik na lang tayo. Dapat pala meron nagbaliktad ng damit para hindi tayo naligaw. <laughs> Pero konti lang naman, 3 kilometro na lang. Bali, 6 minutes. Buti sinipat ko, sabi ko ba't parang di nauubos?
Ibon tumaas.
Kaka-video namin, di namin napansin. Lumagpas na pala kami. Nagkakananan pala tayo doon. Napasarap sa video. Sarap kasi ano, sarap tignan sa ano, sa mata. Kaya binidyo namin na hilera kami. <laughs> Pero okay lang. Malapit lang naman. Malapit lang yung sinobra natin. Eh, sinasabi ko sa inyo, pag tinatamaan ng ilaw, hindi ko na nakikita. Mababa kasi yung brightness ng cellphone ko. Ito, ayan! Camp Gilmore this way. Di pa namin nakita, sumobra pa kami. <laughs> Hello po. Dito, dito.
Pwede naman ata eh. Yan.
Leto.
Pasok na, babe.
All goods. All goods. Alang, si Don Ramon wala.
Ayun, oh.
Ayun. Kompleto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Kompleto. Tara. May kakananan pala doon, di namin nakita yung signage. Napasarap nga yung paghataw ni Kurt, tapos yung pagbibideo namin. <laughs> So far, goods pa naman ang daan. Tignan natin kung passable pa tong papasok papuntang Camp Gilmore. Good news mga papa, 350 meters, sementado pa rin yung daan. Kayang-kaya ng car camping, moto camping, bike camping, <laughs> walk, walk, walk camping. <laughs> Pwede rin. <laughs> Siguro wag na lang kayo magpapaabot ng gabi dito dahil wala masyadong mga bahay. Pero depende rin sa mga trip nyo. Ayan, medyo may palusong. Senyasan natin sila pababa. Baka hindi magsikapitan na kanilang mga preno. Ayan, malapit na tayo.
Sa natin yung signage.
Paano magpasa naman tayo signage. Pero may konting tingin ko hindi ano, hindi semento kasi ano, from dito sa point, pinpoint, may dot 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 na papasok sa Camp Gilmore.
Oo, yung ano, meron naman
Ganda oh. Sarap. Ay, dito na tayo. Saan papasok dito?
Baka baba pa. Diretso pa ba dyan?
Andito na. Ah, dito.
Sa map nandito na.
Sa map nandito na eh. Gago, ang taas ang aakyatin natin mamaya. Puro loaded pa naman yung mga motor natin. Kailangan bebelo ka. Mataas, mataas siya, matarik. Wala namang signage dun eh, no? Wala tayo na daanan.
Pero ito yung Camp Gilmore.
Oo, pero may signage naman eh. Ito yung daan niya talaga.
Ano? Marahan po lamang.
Gagi, ang tarik. Ang tarik. Ang tarik ng daan.
Sa mapa dito na nakapin eh.
Sa mapa nandito na eh. Naka-arrive na sa mapa. Naka-arrive na sa mapa. Naka-arrive na sa mapa.
Straight ahead pa daw eh.
Ha?
Straight ahead pa din? Hindi na. Baka hindi nakapin.
Ay, bukas! Ang taas ang aakyatin natin bukas.
Slowly but surely.
Iyak ang motor natin dito. Tapos mabibigat pa.
Diba?
Lakad mga OBR bukas. <laughs> Matarik masyado. Pero kaya naman siguro, ilalaban mo. Saan yung Camp Gilmore? Ay, salamat! <laughs> Thank you.
Thank you po. Ito na kuya. Kakaliwa?
Ah, yun.
Dito.
Ayun, Camp Gilmore.
May signage naman pala kaso yung
Tama, tama pala yung dinaanan namin. Nagpanik lang kami sobra kasi nga matarik. At walang mga signage. Yung papasok lang yung may signage saka doon sa bungad pagbaba nyo. Tama pala, tama. Siyempre nag-aalala kami kasi ang bibigat ng bitbit namin, ang bibigat ng karga namin. Kaya pag ganong akyatan, pauwi, alanganin kami. Kawawa ang motor, OBR, tapos karga mo, di ba? Pero kaya yan, tiwala lang. <laughs> Ginusto namin yan eh. <laughs> Pero masama nun, paakyat tapos putik, di ba? Ay, mas mahirap. Pero semento pa naman siya eh. Okay, okay, okay pa rin. Saka nag-aalala rin ako kay Noah, matanda na si Noah. 3 years old na si Noah eh. 20K plus na lang, 100 odo na si Noah. Magse-celebrate tayo nun. <laughs> Kung sila nagse-celebrate sila ng 100K followers, ako hindi. 100K odo, magse-celebrate tayo. <laughs> So, anong campsite to?
Ayun, come
Camp Gilmore, yon. Tapos yun, may campsite pa doon, no? Fabiola. Ah, ito. Maganda pala daan. River crossing pero nakasimentado. <laughs> Tulay. Ayan. Passable naman pala mga papa.
Go.
Ganda ng ano, ganda ng river dito. Pag medyo nalilito kayo, pwede naman magtanong sa mga lokal dito. Huwag kayo mahihiya. Basta maayos yung approach na sasagutin kayo na maayos niyan. Ayan, may signage. Camp Gilmore. Welcome to Camp Gilmore. Ayan, makikita nyo signage sa bandang kaliwa. Oh, tas gate. Ayan. Safe naman siya. Then may konting raw road. Hindi maputik. Mabato siya. Goods na goods kahit umulan. Ayan. Handa lang tayo. At ma-out of balance tayo dahil sa karga. <clears throat> So, para sa akin, yung gantong campsite, okay, okay yung daan. Tignan na lang natin yung spot kung gaano kaganda. Mamaya papakita ko sa inyo. Car camping, moto camping, pwede pwede dito. Kayang pasukin. Oy! Grabe, madulas yung part na yun ah. Dahan-dahan lang tayo. Ba't ba ako nagmamadali? <laughs> Dahan-dahan lang, dahan-dahan. Parang, napansin ko para ako nagmamadali. <laughs> Ah. Yan!
Sabi nila, yan yung spot nila na flat. Yung sinasabi nilang may spot na may bato-bato.
Ayan. Ah, okay.
Ito pala yung sa part nila na ano, kanila pa to alam ko eh.
Ah, okay. Kanila pa pala yan. Tapos may nagka-camping dito sa labas, oh. Campground pa rin siguro nila to.
Oh, dito sa dito ata
Oh, ayan kasi merong nagka-car camping dito. So, saan ang lobby nila? Saan ang lobby?
dito yung ano, ito parking area. Pero pwede daw dito.
Ito ang lobby.
So, nandito na tayo. Yan yung ating mga kasama. Si Motobe, si AK Wonders, si Together We Ride, Irog's Adventure, Camp with Joy, Throttle, <laughs> Therapist, <laughs> Therapy, tsaka si Don Ramon.
Therapist.
Yan. Bali sila Daddy Sir D and Rhea tsaka si Makoy, eh pasunod pa lang. Sila Joaquin and Marias on the way na rin. So mag-inquire muna tayo dito. Speaking, andito na sila Joaquin and Marias. Halos magkasunod din tayong dumating. <laughs>
At makaraan nga ang ilang minuto, dumating na rin ang big boss natin.
Positive si Sir. Boss Prince! <laughs> Sir! <laughs> Yeah. Wala kasama, sir.
Wala.
Sir, maraming salamat pala doon sa bigay niyo, sir. Thank you. Kararating lang din namin. Naligaw kami. <laughs> Sumobra kami.
Wala na rin pala kaming sinayang na oras at nagkanya-kanya na rin kaming nagtayo ng mga tent. Ang dami natin makakalimutan, ground sheet pa. Kaya ang ginawa ko na lang, nag-rent na lang ako dito ng rubber matting.
Bali, ito yung mga setup ng ating tropa. Si Don Ramon, yan. First time niya gamitin yung kanyang altitude product. Kamusta altitude, Papa?
Suabe.
Suabe, yan.
Siya po ang salarin.
<laughs> Sir Iram, kamusta setup mo? Solid, altitude pa rin. Ito, punta rin tayo sa kabila. Daddy J, kamusta ang pagsisetup mo?
Parang ano, grabe, ngayon lang ako nagkaganito sa pag-setup. Ang init eh.
<laughs> Tsaka lakas ng hangin. Ayan no, Team Altitude. Hile-hilera tayo dyan. Altitude, man, hanggang doon. Tapos yung mga team aesthetic, tignan natin. Tignan natin yung mga aesthetic team. Sir Joaquin, kamusta pagsiset up?
Kain na, kumakain na kami.
Kumakain na kayo. <laughs> Sige. Papa Motobear, basta pagsiset up.
Actually, mahirap eh.
<laughs> Bakit?
Parang gusto kong ano, mag-altitude.
<laughs> Hi, ma'am. Tao po. Kamusta pagsiset up nyo?
Okay lang po. Hindi po nakakapagod.
<laughs>
Grabe.
Basic.
Basic. Ito kanino to? Ito ba sa inyo, AK?
Oo. Teka, lilipat ako dyan kasi nakangapit bahay ako.
Ayun oh.
Baka may ulam eh.
Ito yung kala AK oh. Yan. Ito yung may-ari oh. Magkano po pa dyan?
5,000 per month.
5,000. Ito naman kala Ewags. Yan. Kamusta pag-set up?
Ayos lang, Papa Ray.
<laughs> Mainit na mahangin, no? <laughs>
Matapos nga ang nakaka-stress na pagsiset up ng tent, ganitong pampakalma ang masarap sunod na gawin. Dumating na rin pala ang padayong campers.
Bali, ang trip nila ngayon is Hammock Gaming sila ngayon. Hammock Gaming. Tao po.
Ay, man!
Hi, Shorty! <laughs> Kamusta biyahe?
Na-late kami, oo. Medyo matraffic pag tanghali na.
Hello po. Where's Makoy? There!
Hammock Gaming.
Hammock Gaming yan ah. Sarap ng trip nyo ah.
Mga binata kami ngayon.
Angas! <laughs>
Matapos nga ang lahat, agad kaming nagsipaghanda ng aming mga mahahaponan. Kasunod na rin ang palaro ng aking mga kasamahan.
Hindi kaya.
Pangit din, no?
Ito kaya yan, cellphone.
Tapos, bali, kung sino yung pinakamaraming boto, sila yung unang mamimili sa mga prizes natin. So,
Sobrang naging masaya nga ang gabing ito para sa aming lahat. Abala ang lahat sa paggawa ng almusal. Habang kami ay dito, ay nagkakape at masarap na nagkwekwentuhan.
Yung morning dito sa Camp Gilmore. Yan. Tignan nyo naman yung umaga dito. Napakaganda. Napakatahimik. Parang sobrang marirelax ka. Ang linaw ng tubig, ang linis ng tubig. Yan. Suong tayo. Ayan. Lakad tayong konti. Wow. Pakita ko sa inyo yung 360 view. Yan. Ganyan. Sobrang ganda.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.